Gusto niyo ng malalaking baka? Meron din akong budget mail.
Yung mga budget meal user, nasa magkano?
At twenty-five to thirty K.
twenty-five to thirty thousand.
Ah.
Kayo na magwa na mag-desisyon na gawain niyo makalaki-laki. Kung isang baka ingo sila, palis. <laughs>
Yan, pakita mo mukha. Yan. Yan. Ayan, ayan yung mga ganador ng Kuya Eki sa Tumalaga.
Na Brahman po yan. Yan po tinatawag na pure na pure.
Pure. Paano, paano nyo po, paano nyo po masabing pure Brahman yan?
Pure talagang Brahman. Dito, dito mo naman sa
Yeah. fifty-one thousand five hundred. Kuya, magkano yan? Magkano? Ito, bawas sa sixty-five thousand. Bawas sa sixty-five thousand ang halaga. Malaking baka na. Ayan, si sir may hawak na baka. Magkano yan, sir?
one thirty-five, dalawa.
one hundred thirty-five dalawa. Bakang ano?
Baka libre.
Lemery. Ayan, ito yung mga baka nila, mga one hundred twenty-five na tawaran na.
Tawad ay one twenty-five.
Hindi nyo po binigay.
Ano, ano pangalan mo?
Di pa.
Sa, sa vlogger.
Engel's MixBlog, sir, sa YouTube, tsaka Engel's Farm Life sa Facebook.
Angels.
Bigyan mo cellphone mo.
Kilala ko yan.
Ayan. Sir, ba bakit hindi nyo binigay sa one twenty-five?
Lugi pa.
Lugi pa. Kayo po ay may-ari mismo ng mga baka na yan.
Ah.
Sa mga gustong bumili sa inyo ng baka galing Lemery, baka gusto magbigay ng cellphone number.
Ah. Bibigay ko po ang aking cellphone, zero nine zero seven, nine five three, seven seven zero five. Yan po ang contact number ko.
Ano po, ano, ano po na, uh,
Location eh, Barangay Ayaw Iyaw, Lemery, Batangas.
Lemery, Batangas. Kayo po ba ay ano, pwede kontakin anytime?
Ah, pwede anytime.
Kanino po pangalan?
Marwel Cornea. Marwel.
Marwel Cornea.
Ah, Cornea.
Ayan.
Yan, bumili kayo. May pa.
Ba't, ba't ako wala?
Ay, ay, magubad ka!
Ah, ayan. <laughs> Ayan yung ano, hawak.
Magubad ka, sombrero.
Ayan.
Ah. Gusto niyo ng malalaking baka?
Naka-online Okay.
Meron din akong budget mail.
Ay, merong reject.
Ah. May budget mail din ako kami.
Meron din.
Oo.
Yung mga budget meal user, nasa magkano?
At twenty-five to thirty K.
twenty-five to thirty thousand.
Ah.
Ayan.
Wala mo magpati, may kita sesenta.
Ah, meron six. Eh, yung mga baka nila. Mga malalaki din yung mga baka nyo, ano?
Ah, baka Lemery oh.
Baka Lemery. Yung mga baka nila. Malalaki nga naman. Ayan. Puting-puti pa. Karamihan po sa mga baka nyo, mga malaki ano.
Baka Calatagan mo yan.
Baka Calatagan.
Ah.
Ayan, yung mga baka nila. Na mag gusto bumili sa kanya, pwede niya siyang kontakin sa cellphone number niyang binigay. Direct po siya, sila pong may-ari mismo.
Nagdi-deliver po kami, nagdi-deliver, wag lang malayo.
Wag lang malayo. Hanggang saan po ang deliver niyo?
Parating Cavite, ang Quezon, yeah. Wag lang sa Bicol.
Ano pa ba, sir? Sa, bawa, may bibiling taga Quezon, ano pa, free delivery na yon?
Hmm, pre-delivery na.
Free delivery na. Free delivery na. Kahit ilan ulo.
Kahit ilan ho, kahit pa twenty.
Ah. Kapag isa lang, free delivery na rin.
Pre-deliver na rin ho, basta magkasundo sa presyo.
O, sa mga gusto bumili, ayun, libreng deliver na rin pala. Taga Lemery po sila, direct dito po sa may-ari. Ayan sila ang may-ari talaga. Yung magkakano yan, sir? Yung magkakano? fifty-one? fifty-one thousand. Yan, mahaba katawan. fifty-one thousand ang halaga.
Kaya bibita na ka.
Ayan si sir, nabili mga kay...
Pwede na, sige. Hindi na nga one thirty-one by twenty, by twenty, sige.
Sir, ayan.
Ay, wag ko, wag ko, wag ko.
Oo.
Talagang apat na libaw.
Apat na libaw.
Yan, madali.
Yaw! Magkakabilihan na nga ako. Eh, sadya ko pa.
Wala, ganito naman.
Oo. Doon na! Ako para eh, eh, yun na pa. Oo. Eh, ayaw mo pa.
Hindi naman kayo si sir eh. Oh.
Ay, kaya nga pagka nabili na tawad, inabili eh.
Magka, magkano sir ang bigay sa inyo?
<laughs> Ah, ah,
Magkano po bigay?
Wala yung karta, busay. Nasa ka si tatay?
gusto yung one twenty-nine.
one twenty-nine?
Nasa kayo? Wala, wala, wala.
Itong dalawa?
Oh!
Eh, dalawa.
Oh! Ano ka?
Magkano pong bigay?
Eh, ah, tawad eh, pinaghatian ko na, bali one twenty-seven.
one twenty-seven.
Ay, ganito.
Oo.
Malalaki.
Ay, naghatol ho kanina ha.
Oo.
Ako naman busing ng hatol ho.
One na.
Ayos na.
Ating pag dalawang libo, hati. Oh, twenty-eight.
Oo, ah, nakapaghati na yan.
Usok down.
Ayaw. <laughs> Ikaw eh.
Oh!
Oh.
Ay, pag limandaan. Huwag na kayo, limandaan lang hinga. Kayo na ang dumagdag.
Yaw.
Limandaan yun. Tara, pare.
Ayaw pa ibigay eh. Ay.
Huwag lugi ako diyan. Bahala na kayo.
Bahala na.
Oh. Kayo na magwa na mag-desisyon na gawain niyo magalaki-laki. Kung sa baka ingo sila, palis. <laughs> Kung sa baka ingo sila, palis. Yo.
Sir, ito napili ni sir.
Ay, bahala.
Mahahaba ang katawan.
May tisip ko rito. Doon na kayo ito.
Ito oh. <clears throat> Ayan, dalawang bakang mahahaba ang katawan, oh.
Ay, doon lang ako.
Magkano ba kabili, sir?
fifty-one.
fifty-one. Eh, nabili, sir, fifty-one thousand. Okay lang po ba ang presyo ng baka?
Mura na nga eh.
Mura na? Oh, mura daw ito sa fifty-one thousand si sir. Matagal na magbabaka yan. Kaya alam niya, tansya yung mga presyo ng baka.
Wala lang mabibili kaya no? Wala nakuha lang ako.
Ah. Ah.
Ay kung madami mabibili, hindi ba kukuha ng bili?
So ito, nakuha ni sir na fifty-one thousand. Malaki nga, sir. Malaki nga. Malaki, oh. Oh, malaki nga siya. Medyo mababa lang pero malaki ang katawan.
Boss! Boss!
fifty-one thousand ang pagkabili.
Dito, nakuha na ni sir. Yung dalawang baka. Ayan. Nakamagano, sir?
one twenty-seven ha.
one twenty-seven, nakuha din.
Oh, nakuha na ha.
Uh, nakuha sa tawad, ano?
Ha?
Nakuha sa tawad.
Oo, nakuha sa tawad.
Nakuha sa tawad. <clears throat> Ito, one hundred twenty-seven, dalawa na.
Di ba? Dalawa.
Mahaba ang katawan ng bakang are. Patabain na.
Patabain na. Basta masipag.
Ipipage, ipip, ipipage nyo na po agad. Ha? Ipipage nyo na agad. Ipipage. Malalaki na, sir, eh. Malalaki pala ito. one hundred twenty-seven.
Kada mura yan.
Mura nga.
Sobrang mura ho na yan, nagbinta lang.
one hundred twenty-seven dalawa. Magandang presyo po. Malalaki siya at mahahaba ang katawan.
Dapat din gagawa kayo yung sultan. Puno na niyo kang hirap.
Ito, tutusukan ni, ano, ni Tusok King. Ay, si Tusok King to eh, oh.
Malwan. Malaki ang ano niya. Mga bata ni Boss J R.
Dalawa na naman. Magaling na magtusok, ano?
Natatawa pa tayo na. Kitang-kita yan. <laughs> Kung anong kapal nung naroon sa inyo, gayon din.
Magkano, sir, pagkabili nyo? Magkano pagkabili?
Sinto dos yata.
one hundred twelve thousand. Ayan. Mahaba naman ang katawan nito. Dalawa, one hundred twelve thousand ang pagkabili. one hundred twelve thousand.
Diba?
Ayan si sir.
Go! Boss Ingay na San Francisco.
Boss Ike.
Hawakan na eh!
Ano malaki? Malaki!
Putak mo na
Pare, Boy Botog sa San Francisco. Yan, pakita mo mukha. Yan.
Oh.
Yan. Yan.
So, yan ang mga magpapatira ng Padre Garcia.
Eh, ayan, ayan yung mga ganador ng Kuya Eki sa Tumalaga.
Di magkano yun sir yung baka ma?
Patong sixty-five.
Sa sixty-five thousand. Yung baka ni sir, yan, oh. Patong sa sixty-five thousand.
By Boss Artie.
Ah, baka ni Boss R D. Ito magandang baka, oh. Baka ni Boss. Magkano eh?
Brahman.
Magkano sir?
seventy-one five.
seventy-one thousand five hundred. Ganda naman.
Red Brahman! Napakagandang baka.
Lumaki.
Talagang Brahman.
Pure na Brahman po yan. Yan po tinatawag na pure na pure.
Talagang
Pure. Paano, paano nyo po, paano nyo po masabing pure Brahman yan?
Kaya talagang Brahman. Kita, kita mo naman sa mukha at sa forma ng baka.
Sa mukha.
Ayan o. Oh. Pasong. Ang mga braso.
Braso.
Wala kayo mukha. Tainga. Tapos yung kasi ng hubog ng katawan niya, napakaganda ng hubog ng katawan.
Wala pa rin, wala pa rin.
Napakaganda ng katawan. Talagang ng Brahman.
Ayun, Brahman. Malaki ang malaki ang pigi, ano? Malaki yung huli. Ay, makapal na.
Kapal talaga. Pakita nga mga kwento tayo.
Makapal. Ayan, makapal ang huli.
Ganyan-ganyan talaga lahat ng Brahman.
seventy-one thousand five hundred. Ganda ng baka. Eh, magkano yun, sir?
Pareho. Wala sa wala sa lapi. Wala sa kwenta.
Walang fifty. Lemery, ano?
Hmm.
O baka ang Lemery, walang fifty thousand. Kita ko yun eh. Mga Lemery to, Lemery. Ay, nabili na siguro to. Oh, ang lalaki. Eh. Magkano po sir pagkabili? Magkano po pagkabili?
seventy.
seventy? seventy thousand. Laki. seventy thousand. Na nakaraan linggo, eighty ito. Ngayon seventy na lang, oh. Magkano yan, Toy?
Patong sa forty-five.
forty-five patong. O, patong sa forty-five thousand. Okay na. Malaki nung baka ito, mahaba pa. Ito naman may iti. Magkano ito, Toy?
Marami kami viewer, marami na.
Patong sa thirty-five thousand naman to. Ha?
Marami ng viewer, marami ng viewer, marami na.
Konti.
Di pa.
Patong sa forty-five thousand. Na mga turetehan.
Black man to.
Diba? O, hindi naman. Ala, patong sa thirty-five, mga makulay na baka. Ayan.
Ito kay Boss Oliver. Magkano yan, sir?
Bibigyan ng thirty-six five.
thirty-six five. Ayan, fifty-one thousand five hundred. Ayan, fifty-one thousand five hundred. Ito din. Ayan, kuya, magkano yan?
fifty.
fifty? No? May tawad pa is fifty.
Meron pa.
Meron pa. fifty thousand. Yung ganitong, yung ganitong baka na, laki, na taas pa.
Taas pa yan.
Ah, taas pa. fifty thousand, ang laki ng puweto. Nakakatuwa. fifty, oh. May bawas pa sa fifty. Ayan, bilugan ng puweto. Kakaiba pa itong bakang ito. Ito baka ni Boss R G. Ayan. Mga mahahaba baka niya. Kaya magkano yan? Mahigit limang po. Mahigit fifty thousand. Mga patabain baka. Baka ni Boss R G. Ayan kuya, magkano yan? Magkano? Mahigit sixty thousand. Yung kakaiba kulay na, ha? Chocolate. Ayan, mahigit sixty thousand ang halaga. Malaking baka.
Video ba bago ko mamaya pag nakita mo sa picture, okay tatawanan mo.
Magkano yan, sir?
Hindi ko na ipinagbibili, so uuwi na ako kumain.
Uwi na. Magkano mo pinagbibili yan?
Tekli naman po, Mike.
sixty fifty mahigit. Mga bupalo, no? Ayan, mga bupalo. Mga maliliit na tortehan na bupalo. Ayan, tigsi singkwentahan. Pa.
Oo.
Ayan, mal malalaking baka.
Kung ko'y, kung ko'y gubaw, pero kung tigaw, hindi maabot yan.
Ay, ay ko ba yung magulang?
Ay, sa itsura ko ba?
Oo, ako ba?
Galante ang itsura ko.
Hindi ka
Ah, ah! Wala na doon. Mga nagawa nyo na kamay. Pangalan nyo lang.
Magkano ba kabili, sir?
Ay, tayo.
Wala.
Ayan, nabili na.
Sabi na ako.
Magkano pa kabili?
Tuga ya kasi atok jaw.
Ah, sisenta mil.
Sabi nyo antara.
sixty thousand five hundred.
Kaya bigyan niyo ako. Kaya mo ka sa akin.
sixty thousand five hundred na pagkabili.
Bigyan niyo sa akin, balot, ba?
Ito kay Kuya. Maraming hawak. Sa ito, magkakano yan?
sixty yan, sixty-six.
sixty-one. sixty-six. sixty-six thousand itong malalaki. sixty-six thousand ang malalaki. Itong maliliit, magkano? Itong maliliit. fifty-two. fifty thousand. Ganda ito. fifty-two thousand.